Para sa mga bagong panganak na mga mami, maraming nagtatanong kung bakit nahihirapan yung baby nila na makalatch. Nahihirapan sila magpa-breastfeed sa baby nila. Madalas sinasabi, ayaw ng baby sa kanilang breast. Mami, walang baby na ayaw sa breast mo. Talagang nahihirapan sa umpisa yung baby, lalo na't nasa transition period siya. Dahil sanay yan na nasa loob lamang ng tiyan mo. Nine months, no? <laughs> Nine months or ten months pa nga umaabot. Kaya pag lumabas siya, sobrang napakalaking pagbabago para sa kanya. Kaya madalas siya ay umiiyak dahil hindi pa siya makapag-adjust sa kapaligiran niya. Kaya mga mami, importante na mag-seek kayo ng help para sa mga lactation coach para turuan kayo o mag-guide kayo paano yung proper latching and positioning. Dahil pagka ang baby, mali na yung posisyon ng pagkarga mo sa kanya, apektado talaga ang latch niya. Iiyak talaga yan. Kasi tayo nga, di ba, pagkakain tayo at hindi tayo komportable sa upo natin o sa nararamdaman natin, di ba, gusto muna nating ayusin, di ba? Like example, sa pag-upo, gusto muna natin na aayusin muna natin ang pag-upo para makakain tayo ng maayos. Eh, lalo na yung baby. Dahil talagang yan ay naninibago talaga sa lahat. So, importante talaga na mag-guide kayo, mami, sa umpisa pa lang, pagkasilang ni baby, para maturuan agad kayo at hindi mahirapan sa latching. Dahil pag yan nabigyan na agad ng bote, nako, mahirap na, mas madali ang baby na malito. And kayo din, pwede rin, hindi rin kayo masanay agad paano i-offer yung breast. Sa umpisa lang naman mahirap, pero kalaunan, lalo na pag madalas na ginagawa, mas mabilis, mas komportable, at mas convenient. Sa muli, ito si Nanay Lorena ng Zalor Mom Infant Care Services na nagsasabing mabuhay ang breastfeeding moms.